Narito ang Veritas News Alert Nationwide.
Nagsagawa ng kauna-unahang pagkilos at aktibidad ang bagong lunsad na Koalisyon Laban sa ChaCha, Simbahan at Komunidad Laban sa ChaCha o SiKlab, kasabay na rin ng paggunita ng nalalapit na ika-38 taon ng EDSA People Power Revolution Anniversary. Pinangunahan ni Kidapawan Bishop Jose Colin Bagaforo na siyang Pangulo ng Caritas Philippines at isa sa mga convener ng koalisyon ang pagkilos na isinagawa sa Plaza Roma dito sa Intramuros, Manila na dinaluhan ng iba't ibang mga kasaping grupo mula sa iba't ibang sektor ng lipunan. Ayon sa obispo, mahalaga ang patuloy na paninindigan ng bawat mamamayan kabilang na ang iba't ibang sektor ng lipunan upang patuloy na manindigan para sa kaayusan at kasagraduhan ng demokrasya na tinatamasa ng bansa na nagsimula ng ipaglaban ng taong bayan at magkaisa ang lahat, 38 taon na ang nakakalipas.
Napaka-importante na magsama-sama tayo, lahat ng sektor, hindi lamang ang simbahan at ang mga cause-oriented group, no? Kung hindi lahat ng sambayanan. Ang halimbawa niyan ay ang ginugunita nating EDSA 1 People's Power Revolution. Doon talaga ay ipinamalas natin sa buong mundo at sa buong bayan na kapag tayo ay nagkaisa, kaya nating baguhin ang ating bayan. Kaya nating kapag tayo nagkakaisa ay makakamit natin ang ating hangarin. Kaya napakahalaga na ngayon na meron tayong kinakaharap na isang hamon tungkol sa pag-amenda, pagpalit, pagbago ng ating saligang batas, napakahalaga na iparating natin ang ating nagkakaisang tinig, isang boses na tayo ay labag, kumokontra, no, na baguhin ang ating saligang batas. Ang mahalaga ay tugunan nila yung ating mga social burning issues of today, katulad ng kahirapan ng mga tao, gutom dahil sa El Nino, at higit sa lahat, yung kanser ng ating lipunan, yung korupsyon in many sectors of our government agencies.
Tinagurian bilang Panaghoy, Panalangin at Paninindigan laban sa Charter Change na hati sa tatlong mga programa ang naganap na Prayer Rally and Protest Action Kung saan pinangunahan ng mga leader ng iba't ibang sektor ang bahagi ng Panaghoy, kung saan ibinahagi ng mga ito ang iba't ibang mga usapin na mas kinakailangan tutukan ng pamahalaan sa halip na ang pagsusulong ng charter change, kabilang na dito ang nagaganap na kagutuman, kawalan ng trabaho, climate change at sitwasyon ng human rights sa lipunan. Samantala, pinangunahan naman ng mga opisyal ng Simbahang Katolika ang bahagi ng pananalangin kung saan nagbahagi ng kani-kanilang mga panalangin ang mga leader ng iba't ibang simbahan at denominasyon kaugnay sa kinahaharap na pagsubok at suliranin ng ating bansa. Pinangunahan naman ng mga conveners ng koalisyon ang bahagi ng paninindigan kung saan inihayag ng mga ito ang mga plano at iba pang mga gagawing hakbang ng koalisyon para sa pagsusulong at pagpapalaganap ng kaalaman sa bawat mamamayan kaugnay sa maaaring kaharapin ng bansa kaugnay sa isinusulong na charter change o pagbabago ng saligang batas ng Pilipinas. Tinagurian bilang Koalisyon Laban sa ChaCha, Simbahan at Komunidad Laban sa ChaCha o SiKlab, kabilang sa may 40 grupo na bumubuo sa koalisyon ang mga organisasyon at grupo ng simbahan sa pangunguna ng Development and Advocacy Arm ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines na Caritas Philippines sa ilalim ng CBCP, Episcopal Commission on Social Action, Justice and Peace. Gayon din ang Sangguniang Laiko ng Pilipinas, Catholic Educational Association of the Philippines o CEAP, Simbahang Lingkod ng Bayan o SLB, at CMSP o Conference of Major Superiors in the Philippines. Samantala, inaasahan naman ang pagsasagawa ng iba pang mga gawain at hakbang ng Koalisyon Laban sa ChaCha upang maipahayag sa bawat mamamayan ang kahalagahan at paninindigan sa kasagraduhan ng saligang batas ng Pilipinas kung saan nasasaad ang demokrasya na tinatamasa ng bansa. Para sa Veritas PH, ako inyong kapanalig Reynalyn Letran Ibanez, sumainyo ang katotohanan.
Veritas News Alert Nationwide.